Okay guys, dito tayo ngayon at uh, i-review natin yung ano, unang vlog natin kasi ang daming nagrereklamo na hindi daw pinapansin yung bus. Yung bus daw nakaharang dyan sa may kulay blue na yan. Ayan oh. Hindi ko alam kasi ngayon na walang nanghuhuli doon sa unahan ay mayroong nakamando dito ng mga M M D A. Tingnan nyo naman oh. May mga M M D A na nakabantay dyan sa bus. Hindi ko lang alam kung nagkataon lang yon dahil nung nanghuhuli sila dyan ay uh, wala po, wala pong nakamando dito sa crossing na ito para manduhan yung mga bus na yan. Pero ngayon na walang nanghuhuli doon sa labas ay mayroon nakabantay dyan. Kaya natin sinadya po yan kasi marami po, minura na tayo ng mga, nagkakaroon na tuloy tayo ng mga basher. Dahil nga, hindi daw natin pinapansin yung bus. Kaya sabi ko, okay, balikan natin at uh, bigyan naman natin ng credit yung, uh, yung sinasabi nila. Puro ganoon, sa dami, sobrang dami na nag-comment na hindi daw pinapansin yung mga bus dyan. Dyan sa crossing na yan, okay? Uh, puro motor na lang daw yung tinitira ko. Ano po? Pasensya na po kung uh, mga motor lang kasi hindi lang natin nabigyan ng pansin. Ang sinadya ko nga lang po, napuntahan dito noon, yung mga motor lang. At saka nung unang vlog ko dyan sa may bandang unahan, doon sa unahan na yon, ay sa totoo lang, medyo nailang na ako lumapit doon kasi yung isang uh, M M D A, hindi ko alam nung nagbibideo pala ako ay nakatago siya sa likod. At uh, tinanong niya sa akin kung para sa ano yung video ko. Eh hindi naman ako nasinda kasi sabi ko, eh, government official naman, eh wala naman problema yung kung bibidyoan mo, di ba? Pero sabi niya, ayusin mo yung video mo dahil pag nagkamali ka dyan, panunuorin namin yan at kakasuhan ka namin. Pero sa akin naman, eh walang problema yun. Sabi ko, sir, eh di panoorin mo pa. Walang problema yun. Okay lang sa akin yun. Wala naman tayong ginagawang masama. Uh, hindi naman natin pinapakialaman yung mga huli nila kung ano mga nangyari doon. Kinukuhaan lang natin ng video yung ano, yung mga hinuhuli nila, di ba? Okay guys, uh, ngayon, ayan, ganyan po, katindi. Yan, so totoo pala na hindi natin nabigyan ng pansin. Oh, ayan, ayan yung motor lane. Wala na po, wala nang madaanan yung mga motor dyan. Kaya kapag uh, rush hour ay mapipilitan talaga mga muti yung mga rider dyan. O, tingnan nyo, hindi na pwedeng dumaan talaga kasi nakabalandra yung mga jeep na yan at saka mga bus dyan sa crossing na yan. So yun, yun ang mga rider na tinawag kong mga kamuti noon na hindi ko napansin at pasensya na. At uh, hindi ko pala napansin na ganoon yung situation. Kaya nagkakamali din tayo. Ano po?
Tama pala yung sinasabi nila na nangangamuti kasi nga dahil may nakaharang. Ngayon, kung may nakaharang doon sa unahan at nanguhuli, edi suwak na yan yung mga yan. Kasi napipilitan talaga sila. Eh, dapat sana, eh, kung may manghuli doon sa unahan, dapat mayroon din dito magmamando sa mga bus, di ba? Pero pansin ninyo, dahil nga walang nanghuli doon, hindi ko alam kung nagkataon lang. Wala kung nanghuli sa unahan at mayroong nagmamando dito na mga M M D A. Okay? So guys, pasensya na. At sa ano next vlog natin, bantayan natin kung kailan sila manghuli dito ulit. Pero ang alam ko kasi guys, uh, every basta mga bandang alauna, alauna to alas dos, ay dyan sila, pupwesto na yan sila dyan. Dito, papunta sa Fairview. Pagka umaga naman, doon sila pumupwesto sa kabila, papunta sa may, may EDSA. Sa umaga, o sa umaga meron din dito. Kaya ingat-ingat lang sa mga motorista, lalo na yung mga kapwa nating mga rider. Okay? Kaya pasensya na po, maraming salamat. At kuha natin ang ibang video. Sa Reels naman, uh, ito, kung ano ba talaga ang gagawin ng mga uh, motor na yan kapag ka walang nanguhuli. So, ayan guys. Ito, tuloy-tuloy natin. Ayun, no. Buti walang nanguhuli ngayon, ano? So dito, kaya maraming nangangamuti talaga dito guys. Ay tingnan nyo yung crossing na yan. Talagang, talagang kinakain ng mga jeep, bus at mga malalaking sasakyan na yan. Yung, yung motor lane na yan. So tingnan nyo ang mangyari kila sa mga rider natin. Wala talaga. Mangangamuti ka. So kapag hanggang doon ay dikit-dikit na, siyempre tutuloy-tuloyin mo na dyan kahit na wala ka sa motor lane. Ayun no, tingnan nyo guys. So mayroong U-turn doon na nakalagay sa unahan. Okay, tingnan natin. Ayan o. Yung kulay green na yan ay U-turn. U-turn ang nakalagay dyan. So ibig sabihin, warning na mayroong U-turn sa unahan. So, dyan sa unahan ng kaunti ng U-turn na yan ay dyan nakapwesto yung mga M M D A na mga nanguhuli. Okay? So, kaya pala talagang maraming nangangamuti dito dahil dito, ito ang sitwasyon. Mayroon pang isang crossing guys. Yan sa unahan, oh, tingnan nyo. Yan crossing yan, puro galing ng I B P Road at Montalban yung crossing na yon. So, tingnan, pansinin natin, oh. Wala pa, wala. Yun, yun ang mga motor doon na galing dyan sa may Montalban. So, yan. Yan yung mga nangangamuti talaga dahil sa sobrang traffic. Rush hour na. Talagang pasikip ng pasikip yan. At saka, tingnan nyo guys yung kalsada natin dito. Tingnan nyo ang Commonwealth. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Walong lane dito. Okay? Walong lane.
Yan, walong lane hanggang doon sa kabila. Eight lanes yan, hanggang umabot pa ng nine. Kung hindi ako nagkakamali, meron pang eleven. At pagdating doon sa unahan na yan guys, yung sa pinanghuhulihan, dyan sa dulo yan ay dulo na ng Commonwealth. At bigla na lang magiging three lane. Tatlong linya lang. Kaya pag rush hour ay talagang sisikip dito.